Yung isi-share ko sa inyo na video na ito ay yung tungkol sa mga pangarap ko sa buhay na mula nung nag-vlog ako 2020, no? So 2021 ako nag-umpisa. So 2021 din ako na monetize yata. Ay, 2022 ako na monetize sa aking YouTube channel. So nangarap ako guys na sana kumita ako, no, sa pagbablog. So pero sa tagal guys, sa tagal na nang inantay ko na kumita ako, so nabigo ako dyan. Hanggang ngayon, barya-barya pa lang yung kinikita natin, no? <clears throat> So hindi pa tayo nagiging successful kumbaga sa pagbablog. So ito guys, siyempre kaya nga lagi kong payo sa inyo na kapag kayo nagbablog, huwag kayo masyadong mag-focus, nakikita kayo kaagad ng ganong kalaki. Dahil makikita naman, 'di ba, sa mga views na talagang walang-wala. So <clears throat> kumbaga hindi tayo kilala, no? Hindi kagaya sa mga ibang vlogger, maganda yung kanilang mga content. Dahil siyempre, yung iba nag-resign sa kanilang kanya-kanyang trabaho para lang mag-vlog, kaya nakakapokus sila. Ako guys, may trabaho ako bilang isang family driver. So nakapokus ako doon, no, sa pagiging family driver. At doon ako humuhugot, no? O doon ako kumikita sa pagiging family driver ko. Umpisa nung guys, nung pagiging dito sa bus ko na to, never talaga akong humingi ng dagdag ng sweldo. Hindi ko nabanggit yung guys na ganyan kahit gaano kahirap, no, yung mga dagdag trabaho, padami ng padami yung trabaho, hindi ako sumuko guys. Hinarap ko lahat yun. Ano man yung mga hirap na yan, dahil yung hirap na yan naranasan ko para yan sa pamilya ko. So yun. <clears throat> At siyempre, yung sinishare ko sa inyong video na ito guys is sana may kapupulutan nyo ng aral, no, na hindi lang porket ganito naghihirap ka, eh, mananatili ka ng mahirap. So wag po nating isipin yun. Lagi nating isipin o lagi nating ipagdasal na tayo naging malakas. Maging malakas lang tayo sa araw-araw, the best na yon. Isang napakagandang regalo na yon na binibigyan tayo ng lakas ng Panginoon araw-araw. Dahil ang lakas na yan, yan yung gagamitin natin para, no, para mabuhay natin yung ating pamilya, para masustentuhan natin yung ating pamilya na ating sinasandalan. Alright? <clears throat> So alam nyo guys, dito sa boss ko, napakatagal ko na dito, no? So 15 years. 15 years na ako dito at ito lang yung naging boss ko na nangarap ako na dito ko lang natupad. Alright? So kaya nga ako nagba-vlog, alam nila tong pagba-vlog ko. So hindi lihim to sa kanila na nagba-vlog ako. Alam na rin nila na kumikita ako ng konti dito sa pagpupursige. So kung iisipin nyo guys sa trabaho at kung nakikita nyo yung trabaho ko araw-araw is talagang makikita nyo sa akin na yung pagpupursige ko sa buhay. Alright? <clears throat> So dito sa pagiging vlogger ko, ginagawa ko rin yung guys. Minsan kahit wala ang oras, kagaya ngayon, nagkaroon ako ng konting oras, so tumigil muna ako para makapag-vlog lang, makapag-video at mai-upload ko doon sa aking channel. Dito sa aking channel, sa aking YouTube channel bilang isang Kaswerte Vlog. Alright? <clears throat> So alam nyo guys, sa 15 years kong dito na nagtatrabaho sa boss ko, yun nga sabi ko sa inyo na never talaga akong humingi ng dagdag, no, ng sweldo. Never ako nagreklamo na napakababa masyado ng sweldo ko, no, hindi sapat para sa pamilya ko. Pero guys, alam nyo, ang unang-unang bumibilib sa akin yung boss ko. Alright? Pinagmamalaki niya ako sa mga ano niya, sa mga trabahador niya, no? Na ako, marami akong anak pero hindi ako nangungutang, di ba? So, na-appreciate ko yung guys, no? Dahil ganun pala ako, no? Pero ako, hindi ko naiisip yun, no? So, ito na guys, na yung pala yung boss ko is nakatingin lagi sa akin. Siguro sa araw-araw ng mga ginagawa ko, nakikita niya yung pagiging porsigido ko sa buhay, di ba? So kahapon lang guys, nagulat ako, tinawag niya ako. May sasabihin daw siya. So, siyempre ako, inaano ko guys, iniisip ko na baka patitigilin niya na ako kasi minsan, kasi nagkakaedad na ako, mga ganun iniisip ko guys. So nagulat na lang ako nung sabihin sa akin guys, nung boss ko na Tutulungan niya ako, dadagdagan niya ako ng sweldo, no? No, ganyan ganyan. So hindi ko na babanggitin kung magkano yung dinagdag sa akin guys, no? <clears throat> Pero para sa akin, napaka bless ko, no? Napakapalad ko dahil napansin ako ng boss ko sa kabila ng ito, may edad na tayo, no? <clears throat> Sa edad kong 55 years old guys. So ngayon ko lang na-appreciate na may tao palang nagpapahalaga, no? Nakikitaan ka, minamatyagan ka ang ginagawa mo. So itong sa inyo guys, maisi-share ko to para gawin nyo, no? So nahihirapan kayo, bumibigay agad, sumusuko kagad kayo. Ako guys, hindi ako ganun. Mas lalo akong naging porsigido, no? So yan, nakitaan ako ng boss ko ng itong taong to siguro, na gano'n, na talagang nagpupursige. So yun, kinausap ako ng boss ko na dapat daw ako yung taong dapat tulungan. So alam nyo guys, yung <clears throat> talagang hindi ko napigilan yung luha, no? Tears of joy yun guys. <clears throat> Sobrang blessed ko. <clears throat> Dahil sa kabila ng pinagdadaanan kong hirap, na minsan hindi ko pinarating sa mga kapatid ko, sa anak ko. <clears throat> Tuloy lang. Kapag nagbablog ako, masaya. <clears throat> Dahil ayaw kong makitaan ako ng ang pamilya ko na naghihirap ako. So ayun guys, sobrang saya ko. Hindi ko alam kung tatawa ako o iiyak ako. <clears throat> Dahil daig pa sa yung naramdaman ko, nagkaroon ako ng <clears throat> million million views sa aking YouTube channel. Dahil sa <clears throat> tulong na ibibigay ng boss ko, yung dagdag sweldo, deserve ko yun eh. Naisip ko na Sa tagal ng panahon ng pagsisikap, ito pala yung kapalit. Yung sobrang saya. Dahil kumbaga, matutupad na yung pangarap mo sa pamilya mo, sa anak mo, na makapagtapos, di ba? <clears throat> So, yun. Sorry guys, kasi talagang sobrang saya ko talaga, no, nung kausapin ako ng boss ko. Medyo naalangan pa ako kahapon dahil akala ko may nagawa akong mali, diba? <clears throat> Pero yun pala yung nakita nila sa akin, no, dahil yung porsigido daw tayo. Tayo yung mga dapat tinutulungan. Yun daw ang masarap tulungan, no, sabi nung boss ko. Kaya ituloy ko lang daw yung ginagawa ko. Huwag lumaki ang ulo. So, alam nyo guys, yan yung share ko sa inyo eh. Ito yung gusto kong i-share sa inyo sa mga maliliit dyan, no, na nangangarap, di ba? Huwag niyong pansinin yung hirap, no? Huwag niyong pansinin yung hirap. Kesyo matanda ka na, wala nang pag-asa. Ako guys, <clears throat> ganun din iniisip ko eh. Basta tuloy lang. Tuloy lang tayo sa paggawa ng mabuti, no? Kung ano man yung mga haka-haka nila tungkol sa'yo, sarilinin mo lang. Ako guys, sobra, sobrang may mga taong talagang pinag-iisipan ka na masama, no? Pero ako guys, imbis na magsalita ako, dito ko nilalagay para maging matibay ako. <clears throat> Na sabi ko, balang araw, pagsisisihan nila yung mga binibintang nila sa akin. Wala eh, di ba? Magsalita ka man, burado ka na sa utak nila, no? So, ang gawin natin, magpakabuti tayo, mas lalo tayo magpakabuti, ipakita natin sa kanila na hindi tayo apektado doon sa mga sinasabi nila. Di ba? Kasi wag na natin sabihin na hindi mo ginawa yon. Kasi yung mga paliwanag mo na yun, wala na yon sa kanila. Tanging ikaw lang, no? Tanging ikaw lang ang makapagsasabi nun na wala kang ginagawang masama. Alright? <clears throat> Kaya, yun guys, share ko sa inyo yun. Dahil sa tagal ng panahon, ngayon lang, sobrang saya ko, sobrang na-appreciate ko yun dahil deserve ko, no, na mangyari sa akin yun. Kagaya din dito sa paggawa ko ng video, pag-upload ko dito sa aking YouTube channel. Ayan, <clears throat> balang araw, Sisikat din ako. Balang araw, kagaya din ako ng ibang vlogger na tumutulong, no, doon sa mga nahihirapan. Sa ngayon guys, talaga naghihirap ako para sa pag-aaral ng mga anak ko, no? At yun nga, may nakapansin sa atin, no, yung boss ko na ayun, dagdag sweldo, tapos tutulungan niya ako sa pag-aaral doon sa mga anak ko. Siyempre, napakalaking bagay yun guys. Sa kabila ng lahat na namumroblema ako, kung saan ako kukuha, no? Kulang yung mga part-time ko na ginagawa ko, yung pagbibikiri ko. So talagang kulang, no? Na may lima kang anak, no? Na sunod-sunod, no? Na pag-aaralin mo ng college. Pero ako guys, sinimplihan ko lang na nakapokus ako sa trabaho ko, nakatutok ako, nakasentro lang doon sa goal na gusto ko para sa pamilya ko. So ayun, <clears throat> sana may napulot kayong aral dito sa aking video. Pasensya na kayo guys kung naging emosyon ako dito sa aking video dahil first time to guys na nangyari sa akin na daig ko pa, no? Daig ko pang naka million views ako, no? Sa tuwa. Alright. So, yun, kung gusto niyo akong tulungan dito sa pagbablog ko, suportahan nyo yung mga ginagawa ko. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga nakita nung boss ko sa akin, no? Kung ano yung nakitaan niya sa akin, kung bakit niya ako tinaasan ng sweldo, no? Kung paano niya sinabi sa akin na ako yung dapat tinutulungan, no? <clears throat> Masarap tulungan, sabi niya. Ikaw yung taong masarap tulungan kasi nagpupursige ka. Alright? Hindi ka nagrereklamo, hindi ka nagsasabing nahihirapan. Napakasimple mong tingnan, sabi sa akin. Napakasimple ko daw siyang tingnan, no? Kahit sa tingin niya hirap na hirap, pero pag tinitingnan nila ako, napakasimple. Alright? <clears throat> So ayun guys, gawin natin simple ang buhay. Lagi tayong nakangiti, no? Kapag nakakaharap sa ibang tao, huwag tayong maging mayabang, no? Na wala naman tayong nararating, di ba? Kung ano man yung iniisip nila sa atin, hayaan natin sila. Yun yung ikinasisiya nila ng ating kapwa. Hayaan natin silang masaya sila sa ginagawa nilang panglalait o kung pang aasar, no? O kung ginagawan ka ng mga kwento. So ako guys, yan, siguro yan na yung kakambal ko, no? Yung paninira sa akin, no? Yung mga nakaraang Yung mga nakaraan ko, no? So good luck sa inyo, no? Dun sa mga naniniwala, no? Na mga bali-balita na hindi naman nagmula sa akin. So yun, deserve niyo yan kasi magpaliwanag man ako, burado na sa utak nyo yung paliwanag ko. So ngayon, hinaharap ko yung goal ko para sa pamilya ko. Alright? <clears throat> So yun, maraming maraming salamat mga kaswerte. At sana tulungan niyo ako dito sa aking pagbablog, no? Dahil sa aking boss, sa aking trabaho ay narating ko na, no? At antayin ko na lang, no, yung mga pinangako sa akin ng boss ko, no, na dagdag sweldo. So ayan, malaki yung, guys, kasi sinabi niya sa akin every week yun. So hindi ko na babanggitin sa inyo kung magkano yun. Malalaman nyo na lang yan, no? Iba-vlog ko rin yan guys sa inyo, no, kapag nahawakan ko na. Alright? <clears throat> So ayun, kung bago lang kayo dito sa aking channel, napadaan at nakapanood kay Kaswerte, ayan, baka pwedeng pakishare, like, no, at comment kayo guys kung nagustuhan niyo yung video na ito. At sana tulungan niyo ako, no, dahil isa rin akong nangangarap na isang vlogger na balang araw makatulong sa ating mga kapwa mahihirap na naghihirap. Napakarami po, no, na hindi makayanan yung paghihirap na pinagdadaanan nila. Alright, sana isa ako doon sa vlogger, no, na makatulong sa kanila. At siyempre sa pamilya ko, guys, dahil ang pamilya ko mula sa magulang ko, sa nanay ko ay naghihirap, no. So kulang ako sa financial para suportahan yung magulang ko. Kaya sana tuloy-tuloy na yung kita ko dito sa aking YouTube channel. At sana kumita pa ako at madagdagan, no, para sa pagtulong ko sa aking pamilya. Alright, <clears throat> so maraming maraming salamat sa inyo mga kaswerte. Hanggang sa muli, no, subaybayan nyo yung mga vlog ko na mga ginagawa ko kung paano ako, no, napansin ng boss ko, guys. So ito na yung umpisang gagawin ko kung bakit bumilib yung boss ko sa akin. Alright? <clears throat> So maraming maraming salamat sa inyo mga kaswerte. Sana kayo rin, no, maging porsigido rin kayo sa buhay. Huwag kayong susuko. At lahat niyan mga kaswerte ay may pagpapala kayong makakamit. Alright! So maraming maraming salamat sa inyo mga kaswerte. Hanggang sa muli, ito po si Kaswerte, ang laging nagpapaalala at laging nagsasabi, lahat po sana tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.